<coughs> Okay mga idol, ito ang pasyente ngayon. Nmax version 1 ABS. Ang problema nito, yung ABS module niya. <clears throat> Lagi na lang nakasindi yung <clears throat> ABS, tapos hindi na gumagana yung speedometer. Tapos check engine, ayan, oh, 42. Ayusin natin siya. I-convert na natin siya, hindi na, babypass na natin tong module niya kasi medyo mahal tong module na to eh. Sinubukan na namin repair to, bumalik lang ulit yung sira. Kaya i-convert na lang natin. Ayan mga idol. Nmax ABS. Yan na mga idol, tapos na tayong mag wirings. Bali ang convert ko pala mga idol, palit ng ano, nagpalit ako ng ECU. ECU ng ABS to non-ABS. Ayan. 2DP2, papalit ako ng pang non-ABS na ECU. Ayan siya. Bali, na wirings ko na. Tapos tignan, susubukan na lang, titignan kung anong resulta nitong ginawa natin dito sa Nmax na to. Ito, hindi na natin sasalpak to ah. Hindi natin babalik yan. Babalutan na lang natin yan. <coughs> Yan mga idol. Binabalutan na lang ng electrical tape. Kasi hindi naman na ibabalik yung sakit na yan. Babalutan na lang para hindi pasukan ng tubig pagka nabasa. Tapos kakabit na natin yung computer box. Tingnan natin kung mag-e-error pa rin. Dapat gumana na yung ano niyan, yung speedometer.
Pag hindi gumana.
Pag di gumana, palpak ang gawa, ang puta, <laughs> patay. Mas maganda sana kung dito na lang mag-convert sa, kaya lang kasi mawawalwalin kasi ito eh. Pangit. Kaya yun na lang ang ginawa. Palit na lang ng ECU. Ito pare, balutan mo yan, yung nguso na to. Okay mga idol, kabit na natin tong ECU. Tingnan natin kung <coughs> goods na. Salpak natin ECU na to. Plug and play ito mga idol ah. Wala na kayong babaguhin, doon lang kayo magbabago sa module. Okay. Tapos bit na, subok natin.
Ayan na mga idol. Ngayon, nawala na yung error niya. Ngayon, <clears throat> taas mo, pre. Hindi, pataas mo yung manibela. Tapos ikutin mo yung gulong. Nadadaganan ba? Nakatukod ba rito? Sige, ikot mo yung gulong, pre. Tingnan natin. Di, sige, bitaw mo na. Sige, ayan. Ikutin mo lang. Tingnan natin kung tatakbo yung speedometer. Yun, takbo na mga idol. 10, 11. Ang bilis, oh, sandaan agad. Hindi, joke lang. Ayan na mga idol. Ngayon, tetesting naman natin. Panda rin. Baba mo, pre.
Maikot eh.
Ay, oh, ipasok mo muna yan. Okay, subok muna. Trust. <coughs> Tingnan natin kung under na siya. Kung mapapa-under na. Pero mukhang all goods naman. Mamurahin lang yung binili naming ECU. Kasi pagka yung original, hindi kaya pa ng budget eh. Sige. Testing. Test drive mo, pre. Sige. Okay na mga idol, goods na. Yon ang binili naming ECU doon, BK30. Sa Shopee, 1.5 lang ang bili namin dyan sa ECU na yan. Replacement ECU lang yan. Tapos nag-wirings lang kami doon sa may module, no? Tapos goods naman na. Yung sa ECU, plug and play yon, wala kayong babaguhin yung wirings doon. Okay, goods na siya. Okay naman yung ECU yung nabili. Sa mga magpapa-home service, message nyo ako sa page. Tapos schedule natin kung kailan, saka pag-usapan natin kung magkano yung presyo. Tapos subscribe kayo sa channel ko, saka follow nyo ako sa page ko sa Facebook. Maraming maraming salamat mga idol.